Nards, kung sakaling maging kayo ni Limar.
Bakit naman ganyan? Puro talaga ano?
Bakit naman ganyan?
Oh, wala, wala. Ay, tanong ko yan. Eh. Tanong ko. Tapos sasabihin mo, bakit ganyan? Hmm.
Kasi siguro, si Nards.
Kasi siguro, mga
<laughs> Ang hirap naman. Ah, seriously, si Nards mabait. At saka nakikita ko namang ano,
nakikita ko namang ano,
ah, mabuting tao.
mga mabuting tao, takot sa Diyos.
Takot sa Diyos. Kahit na nga lang, hindi, kahit medyo masalimuot ang kwento ng buhay niya, pero pinipilit niyang magbago.
Kahit na nga lang, parang medyo masalimuot ang kwento ng buhay niya, pero pinipilit niyang magbago.
Sana ituloy-tuloy niya lang yon.
Sana ituloy-tuloy niya lang yun.
At sana, <laughs> sana matagpuan niya yung ano, yung babae.
At sana, <laughs> sana matagpuan niya ng ano, yung babae.
Mamahalin siya. At hindi na siya uli lulukuhin. Ganun.
At hindi na siya uli lumutulog.
Yan lang.
Yes, ah.
Bakit yan?
Wala yun.
<laughs>
Bakit
Kasi nakakaiyak eh. <laughs>
Kasi nakakaiyak eh.
Kung itutuloy ko, baka maiyak ako.
Kung itutuloy ko maka-maiyak ako.
Hindi, tuloy mo. Dali na, dali.
Ayoko.
Kasi talubat ako. Talubat na ako, dali na.
Bakit ikaw? Anong, ikaw, anong mensahe mo para sa akin?
Bakit ikaw? Ano ikaw? Ano mensahe mo para sa akin?
Ay, wala. Ay, naging kayo na ni Limar eh. Tapos magkamisahe pa ko sa'yo. Oh. Kung ano man sinabi ko kay Limar, kung ano man sinabi
Kunyari nga, kunyari nga lang yun eh.
Kaya na nangyari.
ko, ay guys, ganito po. Kung ano pong sinabi ko kay Limar, ganoon din po ang mensahe ko kay Jocelyn.
Ah, bilang ano, bilang hindi sin... Ito na lang.
Uh, bilang ano, bilang hindi
Kung ipopost, kung, kung ipopost man niya
Kunyari,
kunyari,
to,
oh, kunyari di ba hindi si Limar ang napili ko ganon.
oh, kunyari di ba hindi, sino ba nakikita ko na, ano yung masasabi mo sa akin?
Ano yung masasabi mo sa akin? Oh, okay lang.
okay.
Okay lang.
Oh.
<laughs> Hindi magandang ano yan.
Stay, <laughs> stay strong lang kayo.
Madaya, nakasagutan yan eh. Sinagot ko nga ng seryoso yung tanong mo eh.
Oh. Stay, oh. Stay strong lang kayo, walang iwanan. Walang iwanan hanggang tayo tumanda. Inibig ka girl, kaya wala kang napala. Nabuntis kita agad, kaya di ka makapalag. Sa ayaw ko sa gusto ko, sama mo ko magdamag. Sa wakas, ikatabi na rin ako matulog sa estero. Nagsisikat taas maliit na bahay kubo, iingatan, nakagwantes ka, magkakalkal basurahan, pero huwag ka mag-alala, kasama mo aking anak.
Daya. Dinaan sa kanta.
Oh. Nung gano'n lang, man din yun.
Ang tanong ko nga sa'yo, ano naman bilang, bilang ano, bilang huli na.
Ang tanong ko nga sa'yo, ano naman bilang, bilang ano, bilang huli na.
Di ba kasi, si Limar na nga kunyari ang napili ko, bilang huling mensahe mo para sa akin ba?
Di ba kasi, sino ba na kunyari napili ko, bilang huling mensahe mo para sa akin?
Patay tayo, nine percent na talaga, hindi ako nagbibiro.
Ay, hindi. <laughs> Charge mo yan, sagutin mo yan.
Ayun na, church niya, pagod.
Daya mo eh. Dali.
Ano?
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 At papasa ko sa'yo. Baka mamatay, dahil tayo mo lang.
Ay, hindi ah. Sagutin mo dito.
Ayun na, sagutin mo dito.
Saglit lang. Daya, bahala.
Saglit na.